B B M. B B M. Unsa man ni? Unsa man ni pwede imong gi kuan? Moagi unta ko ba?
Oh, di, di, di na nako pagihan diri.
Ay, di pagihan nga gianan man ni.
Agihan na lagi ni, pero ikaw, kay balo man ko nga B B M ka, ha? Mano di na ako pagihan diri? Ha?
Ay sad, ay sad pagingon ana
Ay, pagingon ana ikaw, nadunggan ti kagabi sa inyo ha. Purting lipayan nimo nisagit pa ikag deserve, deserve. Mo na karon budlay ka pagihan diri.
Matay asa mo kumaagi ni?
Oy, problema na nimo. Kung asa ka moagi.
Humilay nga gianan kani raman.
Ay, sus, problema na nimo basta kani diri. Ako ang maning yuta. Ha? Dadi na ako ni pagihan.
Right of way man eh.
Right of way lagi. Pero sa buhis ani, nitabang mo bayad. Ako. Ako mas nagdunit ani. Huh, na ako'y katungod, ako agay po ning yuta. Hmm?
Dahil ayaw man ani nga isad pagingon ana in taon ni. Ano kung balay na di akong balay oh.
O sa problema na na nimo, ug may mo balhin na lagpuyo. Kay kani diri agihan na ra ni sa mga Duterte. <laughs> Problema na nimo ha. Kani diri.
Ay, pagi ako ba buang.
Ah, sige, suway sorab, di ba? Buak na mo ko maigo ni Martilyo. Ha?
Ay, sa dani.
Mayon gani kung dinapagihan, wa nay moagi dire basta dili Duterte. Ha, mao na na, final na ako ah. Binuang na inyo ha.
Buang mo sa taon.
Oh.
Di na din mo pagian dire di.
Di, di ko pagi yun.
Di na na ni ko pagihan ako ning siradan.
Mo agi ta ko.
Mo ag- agi lang sa dire kay mintras wa pa ko kapalit og gate.
Ah, sige, Okay, muli mi sa
Oh, ako maning butang og gate dire. Sige, sige. Oh, asa ka?
Salamat din.
Basig. <laughs> Martilyo ko nang uni mo ron. Hmm? Kana problema na na ninyo kung asa mo moagi.
Te pagi ha sa taon ko piling ay.
So, di ko ay dako kag kalagot nimo gyud, ha? Dako kag kalagot nimo, mingon pa kag deserve, deserve. Ay. Lo lo.
Di, di lang punta na nato i-appeal sa ano gyanan man gud diri among balay na in taon ra ang balay.
Kana problema niya, pwede balhin lang mo puyo na lang. Ha? Binuang man ang inyo ha. Dahil mo gingon-ingon deserve. Ay, nagtumig di may masakitan. Ha? Mo nang puslan man nga ingon ana day mo di ay. Aw sige. Ato lang ni balag kaingon mo nga batig batasan si Piding. Oy, bahala mo. Por problema na nimo ka sa kabagay, pwede ko mulupad na lang ka. Ayo, di ma. Kay kani diri ako ni buhat gate.
Asa mo pungagyan?
Ay, problema na nimo, may balik lang ato og mo report ka sa pulis. Ah, bahala ka. Basta kani diri ako amo ni yuta. Hmm?
Sige, report, report.
Ay, report.
Report, report. Pulis, bahala ka.
Ay, ako may mga hadlokon. Ha? Sus, nagtuo kag nahadlok ko. Ah, lolo.